Ang politika, Raymond, sa experience ko, nako, fluid yan. Ibig sabihin, hindi mo alam kung ano ang mangyayari. Yung kakampi mo ngayon, magiging kalaban mo. Yung kalaban mo, magiging kakampi mo. Sa ngayon, merong gap sila. Alam ng lahat yan, di ba? Ang problema, nagagatungan, Raymond, nagagatungan sa social media.
Yes.
Maraming mga vloggers, maraming sa online. Kasi ako, hindi man ako masyado nag-online na alam mo, gumagawa ng mga issues, labanan.
Yes.
So sa ngayon, nakikita ko may gap, di ba? Yung word na breakup, medyo too harsh. <clears throat> Kasi sa politika, normal lang yun eh, na palagi may issue, palagi kayong merong misunderstanding. Pero sa Congress, in fairness kay Speaker Romualdez, wala akong naririnig sa kanya na yung, alam mo na, yung palaban. Hindi siya ganun eh. More yung mga sa kakampi niya, may sama ng loob, merong mga vloggers, sama ng loob sa kabilang kampo. So, I think wait and see. Yung nangyari dito sa SMNI na sinuspend 30 days, di ba?
Yes.
Dahil dun sa sinabi na hindi naman napatunayan na totoo, misinformation, makikita natin na may gap, di ba? As to where that will lead.
Yes.
Kasi sa ngayon wala naman declaration si BBM tsaka si VP Sara na maghihiwalay na sila. Pero sa baba, meron na mga alitan, di ba? So wait and see. At alam mo, meron din posibilidad na, di ba, mag-ayusan sila. As fast as nagkainisan ko minsan sa politika, pwede rin as fast magbalikan yung mga nagkakasamaan ng loob. So sa ngayon, I think interesting for 2024 kung ano mangyayari dito sa mga nakikita natin nga na yung tinanggal si GMA as Deputy Speaker, kumampi si VP Sara, tinanggal yung confidential funds niya, nagsalita President Duterte, di ba yung mga ganon. So, tignan po natin. So sa ngayon, ang nakikita ko, kung dati ganito sila, di ba, dikit sila,
Oo.
ngayon may gap na ganon. Now, whether lalo pa yung gap na ganyan, yan ang hindi po natin alam.
Oh,
Kasi at any time, pwede mag-intervene si President at immediate, maayos sila.